Lumapag na si Pangulong Bongbong Marcos sa Vietnam para sa kanyang dalawang araw na state visit. Nakatakda siyang makipagpulong sa mga leader ng Vietnam at ilang kasunduan ang inaasahang mapipirmahan. Live mula sa Hanoi, Vietnam, nasa frontline ng balitang yan si Marlene Alcaide. Marlene, anong oras dumating si Pangulong uh, Marcos dyan?
Julius, pasado alas kwatro ng hapon, oras sa Pilipinas o alas tres dito sa Hanoi nang dumating si Pangulong Bongbong Marcos at mamaya nga ay nakatakda siya makipagpulong sa Filipino community dito. Paglapag sa Noi Bai International Airport sa Hanoi, binigyan ng arrival honors ng ilang Vietnamese officials si Pangulong Bongbong Marcos at si First Lady Liza Araneta Marcos. Ito ang kauna-unahang state visit ng Pangulo ngayong taon. Mismo ang presidente ng Vietnam ang nag-imbita kay P B B M. Alas siyete naman ngayong gabi dito sa Vietnam o alas otso ng gabi sa Pilipinas ang pagharap ng Pangulo sa Filipino community dito. Higit kumulang pitong libo ang mga Pilipinong nakatira at nagtatrabaho dito sa Vietnam. Karamihan sa kanila ay mga propesyonal. Pero bago yan, nakipagpulong muna siya sa ilang executive ng kumpanyang Vingroup. Sa kanyang state visit, makakausap ng Pangulo ang matataas na opisyal ng Vietnam at tatalakayin ang tungkol sa maritime cooperation, agrikultura at food security. Ang Vietnam ay kilala bilang isa sa pinakamalaking producer at exporter ng bigas. Inaasahang mapipirmahan ang isang Memorandum of Understanding kaugnay sa supply ng bigas. Bukod dyan, inaasahan ring mapipirmahan ang isa pang kasunduan, isang maritime agreement sa pagitan ng Vietnam at Philippine Coast Guard. Tulad ng Pilipinas, may inaangkin ring teritoryo sa South China Sea ang Vietnam. Julius, bukas siksik ang magiging schedule ng Pangulo bago siya umuwi ng Pilipinas. Nakaschedule ang meeting niya kay Vietnam President Vo Van Thuong at Vietnam Prime Minister Pham Minh Chinh. Sa ngayon naman ay inaantabayanan na lang natin ang pagdating naman ng Pangulo para nga sa kanyang pagharap sa Filipino community dito sa Hanoi, Vietnam. Julius?
Maraming salamat, Marlene Alcaide. Mga kapatid, Julius Babao po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa frontline ng mga balita, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.